Pagpalang araw po sa inyo lahat. Andito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi po ng karunungan po. Sana po ay tumutok lamang po kayo dito sa aking ginawang maliit na channel, Hiwaga ng Pangasinan. At paki-follow na rin po aking uh, Facebook page po, Hiwaga ng Pangasinan. Tatanim ko po napakalaking utang loob sa inyo lahat. At lubos-lubosin nyo na po, uh, subscribe po kayo, like and share para marami po kayong malalaman po dito na aking mga binabahagi po. Ang isi-share ko po ngayon po ay uh, gayuma po, orasyon pang gayuma sa puso ng babaeng dalaga upang mapaibig at tapat sa pagmamahal aking, uh, aking habang buhay po. Sana po ay gamitin po lamang sa tamang pamamaraan po. Huwag niyo pong abusuin para hindi po tayo mabalikan ng karma. Gamitin niyo lamang po yan kung talagang katut- gusto niyo pong katuluyan po. Para hindi po tayo mabalikan ng uh, karma po. Uh, sa mga ganito pong gusto pong usapin po ito na panggayuma po ay sana po may masiti po kayo nais uh, talagang gusto nyo pong makatuluyan habang buhay. Halimbawa po, uh, isang babaeng dalaga po na na-inlove po kayo sa kanya uh, at gusto nyo po makatuloy na habang buhay, yan po, gawin nyo po ang gusto nyo pong uh, tamang pamamaraan po. At huwag pong gamitin sa mga walang kabuluhang bagay po. Uh, narito po ang orasyon po. Orom, Ralum, Apasuam, Migom, Aksut, Taan. Bago nyo po, ang pamamaraan po nito ay bago nyo po kinakausap po yung dalaga po, ay usalin nyo na po sa kanyang, kanyang harapan po ito ng uh, pabulong o sa isip lamang po. Habang kinakausap niyo po ay usalin nyo po ito ng tatlong bisis po na hindi po niya mamamalayan po na wala po siyang kalam-alam at sigurado po siyang mapapaibig mo siya.
Lagyan nyo po ng susi. May susi po ito sa libar, uh, maom. Sana po nagustuhan po niyo aking uh, binahagi po. Uh, sana po mag-subscribe po kayo, like and share po. Orasyon panggayuma sa puso ng babaeng dalaga upang mapaibig at tapat sa pagmamahal sa akin habang buhay po. Ayan po. Gamitin nyo lamang po sa tamang pamamaraan po at kakasi po sa inyo. Huwag nyo lang pong abusuin kasi may balik na karma po ito. Maraming salamat po sa inyo lahat.